May bahay ka bang nilipatan na parang may nakatingin sa'yo kahit mag-isa ka lang? Paano kung isang gabi, mapansin mong nagbabago ang mukha sa lumang larawan sa dingding? Gusto mo bang malaman kung anong nangyari sa lalaking yon sa Amerika? Pakinggan mo to hanggang dulo, baka ikaw na ang sunod niyang puntahan. Sa unang gabi ko sa bagong bahay dito sa California, hindi ko inakalang ang katahimikan ay magiging napakabigat pakinggan. Tahimik ang paligid, pero may kung anong ingay sa loob ng bahay, mahina, parang humihinga. Pagod ako galing sa trabaho, kaya sinubukan kong huwag pansinin. Ngunit habang nakahiga ako, napansin kong bukas ang ilaw sa hallway. Alam kong pinatay ko yon bago ako pumasok sa kwarto. Lumabas ako, dala ang cellphone bilang flashlight. Pagbukas ko ng pinto, may malamig na hangin na parang dumaan sa likod ko. Tiningnan ko ang hallway, walang tao, pero amoy insenso. Yung amoy na parang ginagamit sa mga Thai temple na nakita ko noon. Sa dulo ng hallway, may nakasabit na lumang larawan. Isang babaeng Thai, nakasuot ng tradisyonal na kasuotan, nakangiti. Hindi ko alam kung paano napunta ron yung larawan, hindi ko yon inilagay. Kinabukasan, tinanong ko ang may-ari ng bahay, isang matandang Thai woman. Ngumiti lang siya at sinabing, "Ah, that picture, you keep it there. She protect house." Ngumiti rin ako kahit medyo nabigla. Pero sa loob-loob ko, may kakaibang pakiramdam, hindi iyon ng proteksyon, kundi ng pagtingin. Parang binabantayan ako. Gabi ulit. Habang kumakain ako sa kusina, narinig ko ang tunog ng mga yapak mula sa itaas. Mabagal. Mabigat. Umakyat ako, pero bawat hakbang ay parang humihina ang hangin sa paligid. At nang marating ko ang dulo ng hagdan, nandun ulit ang larawan, pero iba na ang mukha ng babae. Hindi na siya nakangiti. Nakatingin siya diretso sa akin. Napatras ako, halos mabitawan ang cellphone. Sinindihan ko ulit ang ilaw, at sa isang iglap, bumalik ang larawan sa dati. Ngunit may narinig akong boses, mahina, parang bulong. "Bakit mo ako ginalaw?" Hindi ako makagalaw. Tumakbo ako pababa, ngunit sa salamin ng bintana, nakita ko siya. Nakatayo sa likod ko. Yung babaeng nasa larawan. Kinabukasan, pumunta ako sa Thai Temple malapit sa bayan. Nakiusap ako sa monghe na magdasal para sa bahay. Tahimik siyang nakinig, tapos tumingin sa akin ng diretso. "May nagising ka," sabi niya. Hindi siya masama noon, pero nasaktan siya. Sinubukan kong magpaliwanag, pero ngumiti lang siya. "Kapag narinig mo ulit ang mga yapak, huwag kang titingin sa likod mo. Dahil kapag tumingin ka," pag-uwi ko, madilim na. Binuksan ko ang ilaw sa sala, lahat ng larawan, nakataob. At sa sahig, may mga bakas ng paa. Basa. Galing sa itaas. Tahimik akong tumayo, hawak ang cellphone, nanginginig ang kamay. Naririnig ko na naman ang mga yapak. Isa. Dalawa. Tatlo. At bago ko pa magawang umatras, narinig ko ang pinto ng kwarto sa itaas na dahan-dahang bumukas. Kasunod noon, ang malamig na simoy ng hangin na parang galing sa ibang mundo. Tumigil ang mga yapak. Tahimik.
Pero alam kong hindi ako nag-isa. Dahan-dahan kong iniangat ang tingin ko sa hagdan. At doon, sa gitna ng dilim, nakita ko siya. Ang babaeng nasa larawan, nakatayo sa itaas, nakayuko, mahaba ang buhok. At ang mata niya, mapula. Parang huminto ang oras. Hindi ko alam kung tatakbo ako o sisigaw. Ngunit nang umusad siya pababa, bawat hakbang ay may kasamang tunog ng basang paa. Isa, dalawa, tatlo. Bigla kong naalala ang sinabi ng monghe. Kapag narinig mo ang mga yapak, huwag kang titingin sa likod mo. Pero paano kung nasa harap ko na siya? Hinila ko ang pinto at tumakbo palabas ng bahay. Humihingal ako sa malamig na hangin ng gabi, hawak pa rin ang cellphone. Paglingon ko sa bahay, may liwanag sa bawat bintana, parang may nakasilip. At sa taas, sa may kwarto, nakatayo siya. Ngumiti. Kinabukasan, nagpasya akong umalis. Nilagay ko sa kahon ang mga gamit ko, mabilis, parang takot mahuli. Pero habang nag-impake ako, napansin kong may isang bagay na wala sa kahon. Ang larawan. Hindi ko yon makita kahit saan. Sinuyod ko ang buong bahay. Hanggang sa marinig ko ulit ang bulong. Hindi mo pwedeng iwan. Napalingon ako. Sa salamin ng dresser. Hindi ko makita ang sarili kong refleksyon. Ang nakikita ko lang. Siya. Ngumiti siya, dahan-dahan. At sa gilid ng salamin, parang may lumilitaw na imahe ng lumang bahay sa Thailand. May altar. May kandila. At may litrato niyang pareho sa nakita ko. Parang hinihila ako ng salamin. Unti-unting lumalabo ang paligid. At sa huling sandali bago ako umatras, narinig ko ang boses niya. Malambing pero malamig. Ngayon, ikaw naman ang magbantay. Napaatras ako, halos madulas sa sahig habang pilit kong nilalayo ang sarili ko sa salamin. Pero kahit tumakbo ako, kahit isara ko ang mga mata ko, nakikita ko pa rin siya. Sa bawat kisap, siya ang naroon. Sa likod ng mga kurtina. Sa loob ng pinto. Sa bawat refleksyon ng salamin. Lumabas ako ng bahay, humihingal, nanginginig. Sumakay ako sa kotse at agad pinaandar ang makina. Habang umaandar ako, may biglang tunog ng cellphone ko, isang notification. Isang larawan. Galing sa unknown number. Pinindot ko. At ang laman ay ako. Nakatayo sa harap ng bahay. Sa likod ko, siya. Nabitawan ko ang cellphone, muntik nang bumangga sa kalsada. Tumigil ako sa tabi ng daan, huminga ng malalim. Pero bago ko pa maipikit ang mga mata, may naamoy akong pamilyar. Yung amoy ng insenso. Yung amoy ng Thai Temple. Dahan-dahan kong ibinaba ang salamin ng bintana at doon ko nakita. Ang abo. Maliit, pino, at parang may nakahalo, mga piraso ng tela, parang bahagi ng lumang kasuotan. Kinabukasan, nagpasya akong bumalik sa bahay para magpasalamat sa monghe, baka matulungan pa niya ako. Pero pagdating ko sa Thai Temple, wala na siya ron. Sarado ang templo, at sabi ng isang lalaking dumaan. Matagal nang sarado yan. Yung monghe. Patay na. Ten years ago. Nanlamig ako. Paano siya nakausap ko kahapon? Paano niya alam ang tungkol sa bahay? Bumalik ako sa bahay. At pagpasok ko, lahat ng ilaw ay bukas. Sa gitna ng sala, nakalagay ang larawan. Nasa sahig, may mga kandilang nakapalibot.
Lumapit ako, dahan-dahan. At sa ilalim ng larawan, may nakasulat sa Thai script. Hindi ko maintindihan, pero parang may gumuhit ng pangalan ko. Umihip ang hangin, sabay patay na ilaw. Muling naamoy ang insenso. At sa dilim, may mahina akong narinig na pag-iyak. Hindi nakakatakot, kundi malungkot. Tinangka kong magsalita. Sino ka ba talaga? At mula sa dilim, isang boses ang sumagot. Matagal ko nang bahay to. Ang larawan ay dahan-dahang gumalaw. At sa gitna ng pag-ikot ng apoy ng kandila, lumabas siya, yung babae, nakasuot ng puting day dress. Ngunit ngayon, may luha sa kanyang mga mata. Lumapit siya sa akin, mahina, parang humihingi ng tawad. At bago ako makapagsalita, hinawakan niya ang kamay ko. Malamig. Ngunit sa sandaling yon, nawala ang bigat sa paligid. Ang mga kandila ay isa-isang namatay. Ang larawan ay bumagsak. At sa huling liwanag ng apoy, nakita ko ang sarili ko sa salamin. Ngumiti. Ngunit hindi ako ang ngumingiti. Nang makita kong ngumiti ang refleksyon ko sa salamin, napaatras ako, halos mabitawan ko ang cellphone. Hindi ako gumagalaw, pero yung nasa salamin. Unti-unti siyang tumagilid ang ulo. Parang sinusuri ako. Lumapit ako, dahan-dahan, pilit na inaalis sa isip ko na panaginip lang ito. Pero habang papalapit ako, napansin kong iba na ang paligid sa refleksyon. Sa likod ng sarili kong imahe. Hindi na ito ang sala ko sa California. May altar na may kandila. May mga bulaklak. At sa gitna nito, ang larawan niya. Humigpit ang hawak ko sa cellphone. Nang biglang kumurap ang ilaw. At narinig ko ulit ang boses niya. Mahina, malungkot, parang may hinihiling. Pakawalan mo ako. Nagulat ako. Hindi siya galit. Hindi siya nananakot. Parang gusto lang niyang matapos ang kung anumang hindi niya maiwan. Lumapit ako sa larawan, kinuha ko ito. At sa loob ng frame, may lumang papel. Lumang sulat na parang nasunog sa gilid. May mga salitang Thai at isa lang ang salin sa English. Keep her here, so she will not wander. Nang mabasa ko iyon, biglang nag-iba ang hangin sa paligid. Parang may huminga sa likod ko. Ngayon alam mo na, sabi niya. Hindi ko ginusto ito. Lumingon ako, at nandon siya. Nakaluhod, umiyak, hawak ang lumang larawan. Ang mga kandila'y unti-unting namamatay. Ang hangin ay humuhuni, parang nagdarasal. Kung pakakawalan kita, bulong ko. Paano kung bumalik ka? Ngumiti siya, mahinahon. At ang luha niya ay tila abo na unti-unting naglaho sa hangin. Kapag tapos na ang takot mo, hindi na ako kailangang bumalik. Unti-unti siyang naglaho. Kasabay ng pagbagsak ng huling kandila. Tahimik. Walang hangin. Walang boses. Huminga ako ng malalim. Tumingin sa paligid, lahat ay normal na ulit. Walang larawan, walang kandila. Parang walang nangyari. Pero bago ako lumabas ng bahay, napansin kong sa salamin ng pinto, may nakasulat na isang linya, parang gamit ang abo. Maraming salamat. Ngumiti ako kahit nanginginig pa rin. Lumabas ako ng bahay, isinara ko ang pinto. At sa huling sulyap ko, ang refleksyon sa salamin ng bintana ay hindi ko na mukha. Paglabas ko ng bahay, ramdam ko ang bigat na unti-unting gumagaan sa dibdib ko. Ang hangin sa paligid ay hindi na malamig, at ang katahimikan hindi na nakakatakot.
Huminto ako sandali sa labas. Tiningnan ko ang lumang bahay na ilang gabi rin akong pinahirapan. Ngayon, parang isa na lang itong tahimik na alaala. Wala nang amoy na insenso. Wala nang mga yapak sa itaas. Wala na siyang presensya. Habang papalayo ako, may dumaan na hangin. Mahina, ngunit may dala pa ring pamilyar na amoy ng bulaklak at abo. Kasabay noon, parang may mahinang boses na nagsabi, "Salamat, hindi mo ako nakalimutan." Huminto ako, napatingin muli sa bahay. At sa isang iglap, nakita ko sa bintana ang imahe niya, nakangiti, payapa, at sa wakas, malaya. Ngumiti rin ako. At sa unang pagkakataon mula nang lumipat ako, nakaramdam ako ng katahimikan. Hindi dahil walang tunog, kundi dahil may natapos. Habang naglalakad ako palayo, tumigil ako sa gate. Lumingon sa huling pagkakataon, at bumulong, "Paalam." Ang hangin ay dumaan muli. Mahina, parang yakap. At sa huling sinag na araw na tumama sa lumang bahay, ang larawan sa loob, unti-unting naglaho. Tahimik. Payapa. Parang lahat ng multo ay nakahanap na ng pahinga.